Morning, madaling araw. Dito tayo ulit. Flatland. Ating tune up ang ating body para sa ating trek hike sa King of Mountains ng Zambales, ang peak. Kaya ito, tinitrain ko rin yung aking shoulder. Dala ko yung bag ko, nilagyan ko ng load. Pero hindi pa yung totoong load. Para lang yung shoulder ko, magamay niya yung bigat ng bag. So, dala ko ngayon yung aking dadaling bag sa hike. So, dala ko rin yung aking old trek sandals. Ito yung backup ko eh. Kung sakaling bumigay yung isa, dapat meron tayong extra para ready tayo. Ayan. So, walking muna tayo. Dito tayo ngayon sa flatland. Good morning sa inyong lahat.